Ang mga sahaba, ridwanullahi alaihim, nagtanong sila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kung pwede bang pangwudo ang tubig dagat kasi nakasanayan nila walang walang lasa, walang amoy, walang kulay ang nasanayan nila. So nagkaroon, sabi nila, Ya Rasul, pwede ba namin pangwudo ang tubig dagat? Anong sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Wa tuhuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Ang tubig dagat ay tuhur, tahur. At halal ang mga namatay dito. Lahat ng hayop sa dagat pwede mong kainin. Lahat ng hayop sa dagat pwede mong kainin. Kahit na sabihin pa natin lumulutang na. Ang tanong, mayroon bang, sabi na, paano yung Shokoy? Hmm, may mga tanong na ganon. Mayroon bang, totoo ba ang Serena? Kasi lagi na papag-usapan ito, di ba? Lalo na sa social media. Totoo ba ang Serena? Totoo ba ang Shokoy? O hindi? Ano sa tingin nyo? Hindi. Ang nilikha lang ng Allah, ano lang ang nilikha ng Allah? Tao, jin, anghel. Itong tatlong to, ito lang yung mga sumasamba sa Allah. Sumasamba sa Allah. Maliban dito, yung mga hayop, yun yung mga pinagkikinabangan natin. Tubig, mga insekto, mga hayop, mga ibon. Ito ay ito ay uh, pinagkikinabangan natin. Sumasamba rin sila sa Allah, pero mga, ito ay mga bagay na hindi nahahatulan. Wala nang hatol sa kanila sa araw ng paghuhukom. Magiging, ano magiging sa kanila? Pag namatay na itong mga hayop, magiging alikabok na lang sila. Lupa. Wala na. Hindi katulad ng anghel, mananatiling tagapaglingkod pa rin sa araw ng paghukom. Okay, so ang Serena at Shokoy hindi totoo. Ang Serena at saka Shokoy hindi totoo. Kasi sa may naniniwala na pag may mga nalunod, hinila ng Serena. Pag may nalunod, hinila ng Shokoy. Kaya so may mga nakita daw na parang kakaibang nilalang sa karagatan. Tandaan ninyo, kung may magpapakita man sa karagatan, nakakaibang anyo, jin. Yes. Pwede sila magkatawan ng kahit anong anyo, ng hayop at tao.